Hi mga kalaki, may napanalo na naman tayo. Ayan po. Tatawagan natin siya ngayon pong gabi. Ayan, sana sumagot siya, ano po. Ayan, i-congrats natin siya. Yes ma'am, hello po. Magandang gabi po.
Ah, <laughs> Sir Red.
Ayan, congratulations po at nanalo kayo. Totoo ba?
Opo. Kaya lang, di ko pa po nakukuha yung bahay aking ano, panalo.
Wow. Ano pong number ang tinamaan nyo?
Tinitingnan ko lang po kasi ang dami po kang scammer ngayon.
Opo, buti po. O, ano pong napanalunan nyo na binigay ko po?
Yung pong ano, yung kanina pong binigay niyong four seventeen.
Wow, at taga saan po kayo?
Taga Laguna po.
Wow, congratulations Laguna at napanalo namin kayo. Nakakatuwa naman po ano.
Opo.
Nako, napakadami talaga. Okay ma'am, maraming maraming salamat po at mananalo po kayo ulit. Tutok lang po kayo sa mga lucky numbers natin. Ano po?
Opo.
Congratulations po. Ah, ano po?
Sino, sinare ko lang po kayo eh.
Opo ma'am. So ngayon napatunayan yung legit po ba?
Opo.
Ano pong masasabi niyo ma'am?
Eh, talagang ano po, legit.
Ah, talaga po ba?
<laughs> Talaga pong totoo.
Ah, okay ma'am. Sige po.
Opo.
Okay ma'am. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Sige po ma'am at congratulations po.
Opo.
Ah, ingatan niyo po lagi ang mga numero at hindi naman po kami humihingi ng balato ma'am. Ba't po kayo nagbibigay ng balato?
<laughs> Hindi naman po eh, eh.